Ayan guys, yung ate ko is bumalik na. Bumalik na siya galing sa Bicol. Dala niya to. Ito, hindi ko alam kung dala niya rin to. Cancel muna guys yung ano, cancel muna yung balik alindog, cancel muna yung pagda-diet, cancel muna yung pag-exercise, cancel muna. Ayan. <laughs> Ito guys, ganito guys ang biko sa amin, oh. Ayan. Kita nyo ba? Ganito ang biko sa amin. Sa Bicol. Yan. Ayan, pansit bato. At ito naman yung bochi. Bochi, mochi. Galing to sa ano, Batangas guys. Dala ng pamangkin ko kasi doon sila nag New Year. Ito pa. Yung spaghetti. Ayun yun guys, oh. Kaya cancel muna talaga ang pagbabalik alindog. Ayun pa nga yung Shanghai, oh. Yung mga prutas. Andyan. So, marami pang ano, ilalapang. Ito pa yung iba. So, syempre, ayusin ko to kasi ilalagay ko ito sa ref. Itanong ko na lang doon sa ate ko kung galing to sa Bicol o Batangas. Pero, nagpagawa ang pamangkin ko nito doon eh. Kaya siguro galing to ng Bicol. Nagpabili sana ako sa ate ko ng ano, sirom-sirom. Yung tuyo doon na parang dilis. Pero sirom-sirom ang tawag. Tapos pili. Kaya lang, mag-isa lang siyang bumalik dito. Hindi niya kaya ang maraming dalahin. Yung asawa ko is umuwi na, kaya dala-dala to. Pinadaan ko siya doon sa San Hamayor. Sabi ko <laughs> tag-isa lang at marami pa. Dalawa pala to. Ay, bali apat. <laughs> O, ayan. Tea, para maka-jebs. <laughs> Namalengke na ako guys kasi wala na kaming isda. Balik na naman sa ano, sa realidad ng buhay. <laughs> Yung palengke doon, mostly sa mga isol doon, sa mga bilihan doon is sarado pa. Hindi pa makaget over sa New Year.
Bumili ako nitong talbos ng kamote. Ayan, kamatis. Dito na ako naghulno. Itong sitaw. Ito is kalamansi. Bawang, sibuyas, luya. Ayan, bumili ako ng langka. Gagataan ko to kasi yung tira naming ano, yung tirang tuyo. May natira pang tuyo. So, yun ang ihahalo ko dyan. Bumili din ako nitong Perla para sa puti na uniform ng asawa ko. Surf powder. At saka plastic labo. Ito din yung mga binili kong isda. Ayan. Tingnan nyo guys kung gaano kakunti yung nyog. Nahalo kasi nung nagkakayod doon sa isang magpapakayod. Di, hindi ko naman to ipapapiga. Kaya nahalo niya. Tingnan nyo tuloy, oh. Parang kakaunti yung nyog. Ang langka pa naman is masipsip sa gata. Wala choice but to accept. Buti na lang may ano pa ako dyan, yung Coco Mama ba yun? Hindi naman ako fan nun, kaya lang 35, 35 to guys. Ayan, ito yung isda. Apat na klase to guys. Tilapia. Kunin ko na lang, kayo na lang maghula ng ano, pangalan kasi hindi ko alam. Ito galunggong. Ito. At ang tulingan ata to o yellowfin. So yun, apat lang silang klase. 550. Nilagay ko muna guys sa ref yung gata kasi mamaya ko pa naman yun gagawin. Mamaya. Mamayang hapon. Ayan, naglalaba ako. Ayan yung puti. Binabalnawan ko na yan. Ito is de color. Ito naman yung mga shorts. Ayan, medyo magulo pa dito kaya hindi ko masyadong maipakita. Sa mga susunod na linggo pa ako maglinis. Yung asawa ko guys is umalis na. Pang 6 kasi siya kaya umalis na siya. And ito na yung butchi. Kinain ko na kanina yung isa pero hindi pa ako nag-almusal guys. Alas 9 na.
Ano na to? Brunch na ang tawag dito. Wow. Pa-brunch-brunch pang nalalaman. Ang ulam namin kagabi is adobong manok. May tira pa kaya ayan ang ulam ko ngayon. Tapos nilabas ko din tong kiat-kiat. Yung ibang prutas is binaon niya na. Yung una, yung grapes. Basta binaon niya na yung ibang prutas. Tapos kanina, yung longgan, yung orange. Yun, tapos itong ano, botchi. Galing to guys, Batangas. Yung pinakita ko sa inyo. Kagabi kasi yun, nung dumating yung asawa ko, pinadaan ko doon sa bahay ng pamangkin ko kasi doon din tumuloy yung ate ko galing Bicol. Diba? Pasalubong ko galing Batangas at galing Bicol. Ayan guys. Lulutuin ko na yung langka. Papakulain ko lang to. Ano to guys, yung ano, yung Coco Mama, yun muna ang nilagay ko. Dinagdagan ko na lang ng tubig para madami kasi papalambutin ko pa naman yung langka. Yung pinakang nyog, yun ang ihuhuli ko. Isang pouch lang to ng Coco Mama. Pero nilagyan ko ng tubig kaya dumami. May ano to guys, ayan, siling haba, sibuyas, bawang, ayan, luya. Yung langka is na ano ko na, nahimay. Ayan oh. Hindi na masyadong kita yung mantsa kasi kinudkod ko doon sa semento. Sa pader. Wala na nga. Oh, ayan oh. Papatibukin ko lang to, tapos ilagay ko na yung langka. Hanggang lumambot, tsaka ko ilalagay yung pinakang nyog. Ilagay ko na guys yung langka. Kaya buong langka ang binibili ko. Kasi gusto ko ako maghimay. Tsaka, ano, yung ano kasi, yung chop-chop na is maputi siya. Ewan ko kung ano nilalagay doon. Pero nasabi ko na ata sa ibang vlog. Kaya lang pag niluto yun eh, medyo mapait.
At mas matagal siyang palambutin. Kaya buo ang binibili ko kahit ako na ang maggayat-gayat. So, palambutin lang yan, kaya takpan na. Yun na guys, nailagay ko na yung ano, yung gata ng nyug talaga. At siya na yan. Very, very creamy. Kunti lang yung nilagay kong asin kasi yung tuyo is maalat na. Kaya isinabay ko yan sa pagluto ng... Kaya inuna ko yan na iluto. Para yung alat niya is lumasa na sa gata. Kaya kunti na lang yung nilagay kong asin. Patuyo-tuyuin ko lang yan and ready na yan lafangin.